Pwede bang kwentuhan mo kami kung kailan ka dumating?
Ano po kasi nag-flight ako nung 14, tapos connecting flight po kasi ako. So bali 9 hours po ako nag-stay ng Oman. Tapos Oman to Manila po ako. So kagabi lang po ako dumating. Kanina madaling araw na lang po ako dumating dito sa Guimba.
Subalit sino pala ang bumili ng plane ticket mo?
Yung pong agency ko na po doon
sa agency na. Ano nga pangalan ng agency mo?
Eastern Ambassador po. Pero Opo, dito sa Manila ay Media.
Eastern? Aha, okay. So, anong nangyari doon sa kaso mo between doon sa amo mo?
Sabi po nung ano, ini ano ko po, nakiusap na lang po ako doon na mag-withdraw na lang kasi wala din naman po nangyayari. Nag-stay ko doon almost 1 year po, wala naman, puro lang kami follow up, follow up pag nagpupunta kami sa prosecutor. Kaya nag-decide na lang po akong umuwi na lang.
Pero nakuha mo pa ba yung ibang benepisyo mo?
Wala po kahit anong benepisyong nakuha. Yun nga pong pamasahe kong pauwi dito, sinendan lang ako ng pamangkin kong si Princess sa GCash ko para may pamasahe akong umuwi.
Bakit hindi ka dumaan sa OWWA para mabigyan ka ng pamasahe?
Dumaan po ako doon, ma'am, eh, ang tagal-tagal, ang daming pila, ang haba-haba. Tapos yung iba doon, pabalik-balik pa doon sa, pinababalik nila doon sa immigration kasi walang tatak yung mga passport, nakikipag-away sila doon. May pagkaano din yung mga nandun sa immigration.
Pero saan bansa ka nga galing, Emelyn?
Sa Dammam po.
Dammam. Oh, so, doon sa Eastern Region, Polo OWWA, binigyan ka ba nila ng endorsement letter?
Opo. Referral po sa ano ng OWWA.
Pwede makita yung mga papeles mo, Emelyn?
Opo.
So bali, travel documents lang, hindi ibinigay sa'yo ang passport.
Wala pong ibinigay kahit na ano.
Ah, grabe. So, ito pala yun. Ito ang referral. Referral niya.
Ma! Uy! May mga lulo.
Tapos, oh, ay, grabe naman. Travel documents lang pala.
Kaya ang tagal ko din doon sa pilahan kasi yun nga. Ang dami din prosesong mga ano.
Asan yung ano, mayroon kang endorsement letter galing sa Polo OWWA?
Ano po bang endorsement?
Yung para pag in case mag-a-apply ka dito sa DSWD, Polo OWWA, makakuha ka ng financial assistance, hahanapan ka nun. Ah, ito na, referral form.
Opo, yun nga po.
Ah, ito na pala yon.
Opo.
So, ngayon, at nandito ka na sa Pilipinas, Emelyn, anong plano?
Balak ko po sana mag-file ng kaso laban sa agency ko dito kasi talaga pong nagpabaya eh. Yung Naging usapan nila nung pamangkin ko tsaka kay Attorney Castillon na dapat mayroon, nasa batas daw po yung monthly allowance ko na $100 per month. Hindi naman po nila binigay, hindi naman nila tinupad. 5 months lang po yung binigay nila, hanggang doon lang.
Maliban doon, nandito ka na sa Pilipinas, ano pa ang susunod na plano dahil nandito ka na sa pamilya mo ngayon?
Ano, ano na lang po siguro. Mag-i-stay na lang din po ako dito kasi medyo may edad na din po ako, 50 na eh.
So may balak ka pa ba mag-abroad?
Wala na po.
Ah, kung mabibigyan, oo.
Naging lesson na po sa akin yun.
So kung mabibigyan ka ng mga benepisyo galing sa gobyerno, so ano bang gagawin mo?
Balak ko pong magsariling negosyo na lang. Kaya nga po, nag-try ulit ako mag-abroad kahit na medyo may edad na para sana makapag-ipon ako kasi gusto ko rin kumuha ng pwesto dyan sa may bypass. Eh, gano'n naman po yung nangyari. Hindi ako sinwerte. Meron po akong dalawang anak. Ma'am, yan nga pong nag-iisang anak ko na pinag-aaral na hinto na kasi nga wala nga po akong naibibigay na pang ano.
Anong year na yon?
Grade 12 po sa Bloom.
Ah, grade 12.
Opo.
So, si Mister, anong trabaho?
Ay, wala po ako. Kapatid ko po yan, ma'am.
Ah, kapatid mo, solo parent ka pala.
Solo parent po ako. Opo.
Okay.
18 years na po.
Hmm.